Good morning, guys! Nandito ako sa <laughs> pintuan. Tignan natin guys kung ano, yung itinanim ko na cherry, may bunga na siya. The last time ay, ang video ko ay yung may flowers lang siya. But now guys, meron na siyang fruit. Let's check. Tingnan nyo guys. Charan! Charan, charan. Tingnan nyo guys, oh, di ba? Ang dami na niyang bunga. And I hope na yung cherry na ito ay yung matamis kasi ayan, kinain na ng ibon guys, oh. So I bet gusto ko matikman kung matamis ba ito. I want to taste it. Wala, kinakain ng ibon guys. Ay, ito yung cherry na maasim. Maasim siya. Hindi siya masyadong matamis, hindi rin siya masyadong maasim. Ito, second try. Yan. Dalawa to. Hindi naman siya maasim. Pero hindi siya masyadong matamis. Matabang. Masarap. Pwede na rin. So, madami siyang bunga, guys. Yan. Pang second summer niya lang ito. Yay! Diba? Thank you, Lord, for the fruits. Ayan, kinakain na ng ibon.